Sa vlog ni Alex pumunta sila sa Batangas kasama ang asawang si Mikee para bumisita sa mga lying in at hospital para mamigay ng mga newborn kits at mga distilled water. Ayon kanya kunting tulong para sa mga mommies na kabuwanan na at sa may mga newborn babies. Sa kanyang vlog hindi mapigilan ni Alex ang pagkarga ng ibang mga baby sa mga hospital na napunta nila ni Mikee. Biro pa nga ni Alex na karga ang sanggol, "Sige ho mauna na ako. Mauna na ako sa inyo dyan, may diaper na kayo, ibabalik ko na lang pag 8 years old na," laugh. Pero pagkatapos nila mamigay inamin ni Alex na na hindi pala madali ang ginawa niya. Sabi pa niya, "Alam mo mali pala itong ginawa ko, sabi ko hindi ko alam bakit ko te ginawa sa sarili ko, feeling ko ang tapang kong babae. Alam mo kanina pa ako naiiyak, kinokontrol ko na lang puwet ko para hindi ako maiyak, ayaw ko namang bigla ako magdrama doon. Kanina ko pa binubulungan si Mikee, sabi ko Mike hindi ko na kaya maiiyak na talaga ako." Sa kabila ng pinagdaanan pinili pa rin ni Alex ang tumulong at maging masaya kasama ang asawa. Alex message to Mikee. "Dearest Mikee, I'm so sorry again for our loss. The little miracle we had will always stay with us. Let's keep believing. By God's grace, we will have the family we have always prayed for." Sa vlog ni Alex pumunta sila sa Batangas kasama ang asawang si Mikee para bumisita sa mga lying in at hospital para mamigay ng mga newborn kits at mga distilled water. Ayon kanya kunting tulong para sa mga mommies na kabuwanan na at sa may mga newborn babies. Sa kanyang vlog hindi mapigilan ni Alex ang pagkarga ng ibang mga baby sa mga hospital na napunta nila ni Mikee. Biro pa nga ni Alex na karga ang sanggol, "Sige ho mauna na ako. Mauna na ako sa inyo dyan, may diaper na kayo, ibabalik ko na lang pag 8 years old na," laugh. Pero pagkatapos nila mamigay inamin ni Alex na na hindi pala madali ang ginawa niya. Sabi pa niya, "Alam mo mali pala itong ginawa ko, sabi ko hindi ko alam bakit ko te ginawa sa sarili ko, feeling ko ang tapang kong babae. Alam mo kanina pa ako naiiyak, kinokontrol ko na lang puwet ko para hindi ako maiyak, ayaw ko namang bigla ako magdrama doon. Kanina ko pa binubulungan si Mikee, sabi ko Mike hindi ko na kaya maiiyak na talaga ako." Sa kabila ng pinagdaanan pinili pa rin ni Alex ang tumulong at maging masaya kasama ang asawa. Alex message to Mikee. "Dearest Mikee, I'm so sorry again for our loss. The little miracle we had will always stay with us. Let's keep believing. By God's grace, we will have the family we have always prayed for." Sa vlog ni Alex pumunta sila sa Batangas kasama ang asawang si Mikee para bumisita sa mga lying in at hospital para mamigay ng mga newborn kits at mga distilled water. Ayon kanya kunting tulong para sa mga mommies na kabuwanan na at sa may mga newborn babies. Sa kanyang vlog hindi mapigilan ni Alex ang pagkarga ng ibang mga baby sa mga hospital na napunta nila ni Mikee. Biro pa nga ni Alex na karga ang sanggol, "Sige ho mauna na ako. Mauna na ako sa inyo dyan, may diaper na kayo, ibabalik ko na lang pag 8 years old na," laugh.
Pero pagkatapos nila mamigay inamin ni Alex na na hindi pala madali ang ginawa niya. Sabi pa niya, "Alam mo mali pala itong ginawa ko, sabi ko hindi ko alam bakit ko te ginawa sa sarili ko, feeling ko ang tapang kong babae. Alam mo kanina pa ako naiiyak, kinokontrol ko na lang puwet ko para hindi ako maiyak, ayaw ko namang bigla ako magdrama doon. Kanina ko pa binubulungan si Mikee, sabi ko Mike hindi ko na kaya maiiyak na talaga ako." Sa kabila ng pinagdaanan pinili pa rin ni Alex ang tumulong at maging masaya kasama ang asawa. Alex message to Mikee. "Dearest Mikee, I'm so sorry again for our loss. The little miracle we had will always stay with us. Let's keep believing. By God's grace, we will have the family we have always prayed for."